Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers, ay tatalakayin natin ang topic na one week mula pag-A I ng inahin, masamang bigyan ng Cecical Powder. Panoorin niyo po hanggang sa dulo mga ka-farmers sa video ito para malalaman niyo po kung paano ba nakaapekto ang pagbibigay ng Cecical Powder para sa ating mga inahin, lalo na po yung bagong A I mga ka-farmers. Bago natin sasagutin mga ka-farmers ang katanungan ng isa nating kapatid na hog raiser, ay para sa ating mga ibang ka-farmers dyan na interested sa mga farming tutorials para sa mga baboy, rabbit, kambing at iba pang hayop mga ka-farmers, huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So ngayon mga ka-farmers, sasagutin po natin ang isang katanungan ng isa nating subscriber na one week mula pag-A I sa inahing baboy, pwede na bang bigyan ng Cecical Powder? But first mga ka-farmers, alamin muna natin kung ano ba ang Cecical Powder. Alam ko mga ka-farmers na hindi po lahat sa atin dito ay alam agad kung ano ba ang produktong ito. Ang Cecical mga ka-farmers ay isang premix na powder kung saan meron itong taglay ng mga minerals at vitamins na kailangan para sa katawan ng ating mga alagang hayop. Dito sa amin mga ka-farmers, ito po ay kadalasan naming ginagamit para sa aming mga inahing baboy dahil pinaniniwalaan po namin na, na makapagpadami po ito ng gatas at makasolve sa mga fertility problems ng ating mga inahin. So ano ba ang contents ng Cecical Powder na masasabi natin na nakasolve ng mga fertility problems ng ating mga inahin? Ang Cecical Powder mga ka-farmers ay merong D-calcium phosphate, vitamins A, D, E, potassium iodide, manganese sulfate, ferrous sulfate, copper sulfate, cobalt phosphate at zinc phosphate. Ang mga vitamins at minerals na ito mga ka-farmers ay kailangan po ng ating mga alaga para sa magandang production.
So, paano ba ang pagbigay natin nito sa ating mga alaga mga ka-farmers? Pag sa baboy mga ka-farmers, ang ihahalo natin ay one and one half to two kilograms per ton finished feeds. Sa manok, one and one half to two kilograms per ton finished feeds din. Sa baka o kabayo, two to three kilograms per ton finished feeds mga ka-farmers. Pag sa aso at pusa mga ka-farmers, one half teaspoon lang po ang i-mix sa kanilang pagkain mga ka-farmers. Pero pag sa mga malalaking breed na aso, pwede po nating bigyan ng one teaspoon kada pakain sa kanila. So, ang Cecical Powder mga ka-farmers ay hindi lang po para sa baboy, pwede din siya sa mga manok, baka, kabayo, rabbit, aso, pusa, at iba pang mga hayop dahil meron po itong mga vitamins and minerals na kailangan sa kanilang pangangatawan. So, dito sa amin mga ka-farmers, ang pagbibigay namin ng Cecical Powder para sa aming mga inahing baboy ay naghahalo lamang kami ng isang kutsarang Cecical Powder sa kada pakain sa kanila. Remember mga ka-farmers, twice a day po kami magpapakain sa aming mga inahin sa umaga at sa hapon. So twice a day din kami maghahalo ng Cecical sa kanilang feeds. So para sa katanungan ng isa nating ka-farmer na one week mula pag-A I ng inahin, pwede bang bigyan ng Cecical Powder? Since ang Cecical Powder mga ka-farmers ay nakatutulong para dadami ang gatas at may posibilidad din na dadami ang mga biik, pwede po natin itong ibigay sa inahin mga ka-farmers na one week pa po na na-A I. Mas mabuti po yun mga ka-farmers. Mas maganda po talaga na continuous yung pagbibigay natin ng Cecical Powder sa ating mga inahin hanggang ito ay magpapasuso. Para maiwasan po natin mga ka-farmers ang mga problema kung sakaling lalabas na po ang mga biik. So, sa ganitong sitwasyon mga ka-farmers na one week pa lang mula pag-A I, bibigyan na agad ng Cecical Powder, may possibility po na mabubuntis po talaga ang ating mga baboy dahil makatutulong po ang Cecical Powder para ma-fertilize po ang semilya mga ka-farmers. So, ayan, ganyan po kaganda ang Cecical Powder. So, much better po talaga if palagi po tayong gagamit nito para matutulungan po ang ating mga alaga at maiwasan po natin ang mga future problems, lalo na po yung mga fertility problems sa ating mga inahin. Tandaan ninyo mga ka-farmers na kapag binigyan ng Cecical Powder ang bagong A I na inahin, ninety-nine percent ang success rate nito para mabubuntis sila mga ka-farmers. Mataas din ang chance na marami ang biik na iaanak nito mga ka-farmers dahil meron po itong vitamin A, D, E na makatutulong para maging marami ang kanyang mga biik. Magbibigay din ito ng malakas na buto mga ka-farmers kung sakaling magbubuntis na ang ating mga inahin, at syempre makatutulong din ito mga ka-farmers para dadami yung gatas ng ating mga inahin kung sakaling manganganak na ito. Tandaan ninyo mga ka-farmers na kailangan na maraming gatas ang ating mga inahin kapag nagpapasuso na dahil may posibilidad na kapag kaunti yung gatas ng ating mga inahing baboy pag nanganganak, mamamatay po yung mga biik mga ka-farmers dahil sa dehydration. So, kailangan po talaga natin ng mga supplement para matutulungan din natin ang ating mga inahin mga ka-farmers para sa healthy na pagbubuntis at pagpapasuso nito sa kanyang mga biik. So, iwasan nyo po mga ka-farmers ang dehydration ng mga biik dahil ito po ang mag-cause na mamamatay sila. So, yun lamang po mga ka-farmers. Sana po ay meron kayong natutunan sa videong ito. So, para sa katanungan kung pwede na bang bigyan ng Cecical Powder ang one week na A I na inahing baboy, so no problem po. Mas mabuti po yun mga ka-farmers na magbigay po tayo agad ng Cecical Powder while umaga pa po mga ka-farmers. Yun lamang po, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din ng iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming! Bye-bye!